Yes, yaw, isang masayang hapon dyan, mga gawiks. Saan man kayong sulok ng daigdig, no? Saan mang dako ng mundo. Ngayon ay nandito tayo nga sa garden natin, mga gawiks, kung saan yung ating mga naitanim na mga puno ng papaya, ayan, buhay na at tumutubo na, medyo malaki na. Ngayon, ang ating aantayin ay para ito magbubunga. O kung lalaki man ito, ay maaari siyang magbunga sa paraan na ating gagawin, no? So sa mga may puno dyan na papaya na wala siyang naibubunga o kung nagbulaklak man siya at hindi siya natutuloy dahil yun nga ang sabi nila, lalaki na punong papaya ay hindi pwedeng magbunga. So ito lang ang gagawin natin, mga gawiks, para siya ay magbunga, no. So ito ay nasubukan ko na noon nung mga nakalipas pang mga taon na na-upload ko na rin sa ating YouTube channel at ito yung ating gagawin. So samahan niyo ako, mga gawiks, sa gagawin ko dito sa ating puno ng papaya, no. Ayan. So mga gawiks, ang puno natin ng papaya na ito ay ating gagawin ngayon. Gawa natin ng paraan. Ayan. So dito sa kanyang puno ay ating tutusukan. Mayroon tayong handa dito na panusok. So ito, dalawa. Tutusok natin dyan, mga gawiks, paikis. Yan. Para ito ay magbunga ng maganda, maayos. At kung halimbawa man ito ay lalaki, karamihan ay hindi nagbubunga. Pero sa ganitong paraan, mga gawiks, para magbunga ang papaya, kahit man sabihin na lalaki, yun ang ginagawa. Nilalagyan lang ng tusok, paikis, para sigurado na tayo ay makakarbis ng bunga. So umpisahan ko na, mga gawiks, no. Subukan natin dito biyakin at tusukan ng ating handang pantusok na kawayan. So ito, mga gawiks, tayo ay gumamit ng kutsilyo, no, na ating itusok dito para mabiyak, para matusukan nga natin ng kawayan. So dito tayo magtusok, mga gawiks. Yan. So ito ay nasubukan ko na. Nandyan sa ating mga upload video, mga nakalipas na taon, siguro mga 3 years na, mga gawiks. Yung puno ng papaya na malaki na, matangkad na, mataas na siya, ay puro bulaklak lang. Hindi natutuloy ang bunga. Wala siyang ibinubunga, pero nung sinubukan ko na ganitong paraan, nagbubunga na siya, mga gawiks. At marami na siyang ibinunga. So napapakinabangan. So ito ngayon ating uulitin at para makita nyo kung ano ang ating gagawin sa mga puno ng papaya na hindi nagbubunga. Yan, sayang, sayang kasi.
So yan mga gawiks, subukan natin kung kaya na nating itusok ang ating stick. So paikis lang yan. So yan, pasok na yung isa, no. So yan. Ngayon, ito namang isa dito. Yan, sa medyo taas naman. So ito lang ang ating paraan para sa mga puno ng papaya na hindi nga nagbubunga, no. So yan mga gawiks. So yan ay ating nagawa na, no. Antayin na lang natin ang magiging resulta niyan kung maganda nga ang kanyang ibubunga dyan. So mayroon pa tayong ibang puno dyan mga gawiks. Ang ibang paraan naman natin dyan ay gagawin natin <clears throat> grafting. So yan ay okay na, nagawa na natin, no. So antayin na lang natin, antabayanan natin mga gawiks na ang kanyang puno. Yan, nakikita natin mga gawiks. So nakaikis ang ating kawayan. Ayan. So okay na yan mga gawiks sa ganyang paraan, no. Ayan yung paraan sa mga puno nga ng papaya na hindi nagbubunga, no. So malalaman natin yan, maantay natin paglipas ng isang buwan, dalawang buwan kung ang bunga niya ay lalabas na. So sa ating mga ginagawa dito mga gawiks, sa ating mga tanim-tanim, no, sa kapaligiran, yan ay malaking pakinabang, no. So bilang isang mga farmers dyan, sa mga farmers, ipagmamalaki natin na tayo ay isang uri ng magsasaka. Yan ay pinakamahalaga. Yan na pangangailangan ng mga ating sambayanan sa mga katauhan, sapagkat kung walang makain, gutom, mahina ang ekonomiya, bagsak, kawawa ang mga mamamayan sa mga syudad-syudad kung walang magtatanim sa kabukiran. Ayan, hindi sila mabubuhay sa syudad mga gawiks kapag wala silang nakakain. Walang pagkain sa syudad, no. Anong gagawin sa maraming pera pagka yun ay kanilang kinakain? <laughs> So yan lang mga gawiks, mahalaga yung mayroon tayong mga tanim-tanim sa ating <clears throat> kahit saan dyan, sa mga bakanting mga pwesto. Kahit walang lupa, pwede sa mga mineral galon o sa mga plastic bottle ng mga soft drinks. Pwede tayong magtanim. Yan ang ating ginagawa dito sa mga palipas na mga oras lang. Katulad ngayon, kahit umaambon na, ayan, tayo ay nandito sa garden natin. Tanim-tanim kapag may time. So, yun lang mga gawiks, ang aking gawa ngayon. Ayan, pinakita ko lang na may ginawa tayo. Ayan, ayusin lang natin. Mga gawiks, yung isa na hindi ko alam ang pangalan ng prutas na to. May bulaklak na ito, yan. Dalawang puno. So, ayan yung bulaklak niya mga gawiks. Wow. Maaring magbunga na yan dahil may bulaklak na, no. Marami na siya, marami na siyang ibubunga, ayan. So, wow. Ayan ang kanyang mga bulaklak na lalabas. So, dadami yan dito mga gawiks, dadami ang bunga niyan. Ito, yan mga. So, medyo ilang buwan na yan dyan mga gawiks na ating tinanim, no. Lalabas din at makikita natin kung anong prutas yan. Nakalimutan ko yung pangalan, may tikita kasi yan mga gawiks. Mayroon niyang nakalagay sa kanyang... Ay, ito pala mga gawiks, pakita ko sa iyo. Ay, ito yung magiging prutas niya mga gawiks. Yan. Parang bilog na kulay orange. Ayan yun, ayan. Magiging ganyan siya mga gawiks. Pero may parang violet man ang kanyang bulaklak. Ayan. So, okay na yun mga gawiks. So ayan na nga mga gawiks, natapos na natin yung ating gawa, no. Tayo naman ngayon ay magpunla ng bagong tanim natin na patula. Tayo ay pupunta sa ating patulahan mga gawiks dahil sa yun ay medyo may katagalan na at may katandaan na, kaya palitan natin ng bago. Magpunla tayo ng bago doon mga gawiks, yung ating patulahan doon, no. Yan sa ibabaw ng bubong dyan. Magpunla tayo at yung kukunin natin pangpunla mga gawiks ay yung mismo doon sa taas na ating pinapatuyo for seedling. Kukunin natin yun at kunin natin yung kanyang mga buto. Akyat tayo dyan. So ayan na nga mga gawiks, no, halatang medyo matagal na ang ating puno ng patula dito. Ayan, naninilaw na mga dahon at ang ating pinatandaan na mga bunga mga gawiks na tuyo na ito. Yan. So kukunin natin ngayon ito mga gawiks para yan ay magsilbing ating pangpunla. Ayun. So yan, kukuha tayo dyan ng buto ngayon mga gawiks, no. Kukunin natin yan. Yan, naputol na nga natin.
So ayan na mga gawiks, tayo na ay magpunla dahil sa yun na nga ang ating nakuha na buto ng ating pinatuyo. Ayan, ayan, maraming buto dyan mga gawiks. So dito tayo magpunla ulit. Ayan yung puno niya, no. Ayan. So dito sa distansya. Ayan, pwede tayo. Pwede tayo dito. Lalabas lang yan mga gawiks pagka nabuhay. Ayan. So mga 3 araw lang mga gawiks dito yan. Kukuha tayo ng buto dito mga gawiks, no. Ayan yung buto natin yan. Yan. So yan ay ilang piraso. Pag may nabuhay dyan, isa lang ang ating pwedeng palakihin. Titingnan natin. Ayan. Tapos dito sa distansya mga gawiks, sa kabila. Yan. Pwede rin tayo dito mga gawiks, no. Yan. So yan lang ang ating gagawin kapag gusto nating magtanim-tanim na hindi tayo mawala ng gulay sa kapaligiran. Yan. So yan ulit ang buto. Yan, ang dami. <laughs> Ilan lang ang mabuhay dyan mga gawiks. Kailangan lang natin isang puno na maganda. Kung ilan ang mabuhay dyan, tingnan natin. So yan lang. Ganun lang kasimple ang magtanim ng puno ng patula. Hindi naman kailangan marami yung pabubuhayin dyan. Dalawang puno, okay na. Yan. So dito ulit, pagka medyo may mga marami ng tuyong dahon dyan, ay pwede na natin yang alisin mga gawiks, no. So yan. So ngayon tayo ay titingin doon kung may makuha pa tayo ng bunga sa taas. So dito, mayroon tayo ditong panghilod. Yan. So medyo sariwa pa ito mga gawiks. Wala tayong masyadong nakuhang buto. Ayan. Uy, mayroon pa. Yan, mayroon din buto. Ilang piraso. So check natin kung makita natin kung matanda na. Kailangan matigas, may laman. Pag walang laman, malambot, ayun. May laman mga gawiks. Ayan oh, may laman siya. May laman sa loob. Kaya ibig sabihin yan, pwede na yan itanim. Pwede na itanim yan, yung buto na yan. So yan. May ilang pirasong buto sa ilalim, sa loob. Kaya pwedeng itanim yan. Pero sa sobra ng daming buto dyan, di natin kailangan ng marami. So okay na yan. Gagawin natin panghilod to mga gawiks. Maganda. Ngayon tayo ay akyat ulit doon. Kukuha tayo ng kung may maharbis tayo.
So yan mga gawiks, no. Mayroon tayong nasilip dito, nakita natin, na check natin kung pwede pa itong magulay. Magkatabi, ayan. Itong isa, sira itong isa mga gawiks. Pero ito, yan. Check natin kung pwede pa to. Alam na, alam na kapag ka naputol doon sa kanyang dulo, pwede pa. Ayun. Pwede pa to mga gawiks. Yan, magugulay pa natin to. Kaya tayo'y magpapasalamat. <laughs> May nakuha pa tayo, no. Yes, yahoo! Ayan, bye-bye! Masayang buhay sa lahat dyan. Matapos tayong maggawa doon sa ating puno ng papaya para magbunga ng maganda. Nagtanim naman tayo dito ng bago nating magiging puno ng patula dahil matanda na yung mga ating puno dito. Ngayon may na-harvest pa tayo. Pwede pa yan dahil yan, oh, naputol natin. So bye bye, yahoo! Maraming salamat sa lahat dyan!